Nasawi ang isang sundalo habang tatlong iba pa ang sugatan sa bakbakan sa pagitan ng mga umano'y rebeldeng grupo sa Balayan, Batangas. Hinigpitan na rin ang pagbabantay ng pulisya at mga sundalo sa lugar kaugnay ng insidente. Tutukan yan sa report ni Denise Abante.
Sa video na ito mula sa ilang residente sa Barangay Malalay, Balayan, Batangas, maririnig ang sunod-sunod na putok ng baril na umalingawngaw mag-aalauna ng madaling araw kahapon. Ayon sa Southern Luzon Command, engkwentro na pala ito sa pagitan ng mga miyembro ng N P A at ang kasundaluhan na nakadeploy sa lalawigan ng Batangas. Ayon sa Southern Luzon Command o SOLCOM, isang sundalo ang nasawi habang tatlong iba pa ang sugatan sa nangyaring engkwentro.
More or less po, fourteen o fifteen po yung naengkwentro ng tropa. Tapos may namatay po na, ah, anim, anim na, anim yung namatay. Anim po yung N P A, sa tropa po ay isa ang na, namatay. Pero yung tatlo po na wounded,
Wala pa raw eksaktong impormasyon ng SOLCOM kung ilan mismo ang nasawi sa hanay ng N P A. Ngunit ayon sa kanila, sila rin umano ang grupong kanilang nakaengkwentro sa ibang bahagi ng Batangas.
in-expect po natin na sila pa rin yung mga yon na gumagala doon. Kay Arya po, yung grupo ni Arya dati yung naandyan nung nakaraan. This time po, sa may tubuhan po nangyari yung uh, engkwentro.
Mahigpit pa rin ang isinasagawang pagbabantay ng pulisya at mga sundalo sa lugar kung saan posibleng namamalagi ang mga rebeldeng grupo.
Pasasalamat po to sa mga nasa residente. Sa kanila po talaga unang nanggagaling ang mga pamunin na monitor natin ang paggalaw ng mga teroristang N P A dyan sa lugar. Ano. Sa mga natitira pa naman pong kakaunti na lang na N P A dyan, magpapasko na po. Usap tayo. Usap ang kapayapaan po at uh, magsipagbalik loob na po tayo. Kapag uh, magsama-sama po tayo ngayon, malalong pagpapasko para magkasama-sama na tayo ng ating mga pamilya.
Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.